Ngayon mga kadiskarte ay gabi na. So dito tayo sa ating garden. Kukuha po ako ng pipino dahil po ang ulam namin ay kilawin na isda. So ang kilawin po na isda, lalagyan natin ng pipino. So tara mga kadiskarte, pasok tayo. So, ito, kunin natin mga kadiskarte, no. Ayan. Tanggalin natin. Ayan. Ay. Tigas. Ayan, isa. Kuha pa tayo ng isa. Hanap pa tayo. Hanap, hanap. So, mayroon na. Mayroon dito. Ayan. So, yun mga kadiskarte, no. Oh. Ayan, pitasin natin. Ay, tigas. Tigas. Ayun. So, ito mga kadiskarte. Tara na, let's go. So, ito mga kadiskarte yung kinagandahan pag may tanim tayo na pipino. Kasi makakatipid na tayo, no? Hindi na tayo bibili pa sa palengke. Sa palengke ito mga kadiskarte, 65 ang kilo. So, dito sa atin ay, so kinukuha lang natin, no? Kakatipid tayo. Tara, let's go, let's go. Tara na mga kadiskarte, uwi na tayo. Para masarap yung ating kilawin mga kadiskarte, kukuha tayo ng sili. Ayan o. Ito mga kadiskarte. Ito yung ating kukunin, hinog na. Dilaw na. So isa pa lang yung hinog. So mayroon pang manibalang. Dalawahin natin ito manibalang. Ayan. So tara mga kadiskarte. So mga kadiskarte, ito nga yung ating isda, no? Sariwa din to. So hiniwa na ito. Tapos ito yung isda na malasugi kung tawagin dito sa amin. At ito yung ating ingredients, no? Sibuyas, luya, tapos kalamansi. So ito para maanghang. So ito nga yung sili na kinuha natin. Tapos ito mga kadiskarte, balibadon kung tawagin sa amin. Itong balibadon, ito yung mabango. Mabango ito, no? Pangpasarap din to. Tapos mabango siya sa kilawin. So tayo mga kadiskarte, ano natin, hihiwain na natin ito maliliit. Itong mga lamas.
So, lagyan ng asin konti, tsaka betchin para masarap. Lagyan ng suka. Konting suka lang po.
Slow mo yung suka.
Kasi maasim po yung suka. So yan, hahalo-haloin na po. No, wow, ang sarap na po.
Wow, ang hugas-hugas na po.
Ayan. May ano na po yan, sili, no? Para maanghang. May sibuyas. Ayun. May luya.
Mao man na malasugi siya.
So yung isda po natin malasugi. Wow, yan na po. So yan, kain na po tayo.
Kaya pinakaasin.
Wow, kain na po. Kain na na.